At ang maganda dito ngayon, meron na siyang remote. Pati yung timpla ng kulay, pwede mo na rin gawin. And meron na rin siyang mga filters. Diba? So, hindi mo na kailangan ng app. Meron din tong mirror. Ayan, oh. O, diba? Pwede mo nang balibaliktarin yan. <laughs> Ayan, nakabaliktad na tayo. So, galing. Galing na tong naisip nila na to. May bagong camera na naman si Emeet. Ito yung SmartCam C60E 4K dual camera. Bakit nga ba to dual? Kasi dalawa na yung lens niya. So, unbox muna natin. Tingnan natin kung ano yung laman. Meron siyang mga papel, mga quick start guide. At ito naman yung kanyang privacy cover. At ang pagkakaiba nito doon sa mga nauna nila, meron na tong remote. And finally, ito na ang kanyang camera. Ayun, wala nang laman. Ito na yung kanilang bagong camera. O, yan. So, makikita nyo, dalawa na yung kanyang lens. 4K yan. Same pa rin siya dun sa 06E. Ayan, bubuksan to para maipatong dun sa ibabaw ng monitor. At dito naman sa baba, meron pa rin siyang lagayan ng tripod.
At ito naman ang kanyang sample recording. Ayan, ganyan siya kalinaw. At ito naman ang kanyang autofocus, diba? So, malakas pa rin, mabilis pa rin ang kanyang autofocus. At pati yung audio nito, ito naririnig nyo ngayon ay galing dito sa kanyang dalawang mic.
So ayun, kung gusto nyo rin tong webcam na to, iniwan ko na lang yung link dyan sa baba at i-check out nyo na yan. Yun lang, thanks for watching and follow for more.
Hihi!